Good morning, good morning, good morning. Happy Sunday, everyone. Andito tayo sa ano, sa Pekan Ampang Wet Market. Naglakad-lakad tayo dito, guys. Yan oh, wet market. Maraming mga binta dito, guys. So, andito tayo, naglakad-lakad, nagtingin-tingin lang para ma-exercise ang balakang. Masakit kaya ang balakang ko, guys. Yan oh. Maraming mga binta dito. O, meron pang ano, meron pang, ayan oh, pamelo. Pamelo. Pamelo and vegetable. Yan oh, dito ako sa ano, sa likod dumaan. Hindi sa loob. May kangkong din doon. Kangkong. Ayan oh, may mga bintang ano dito, mga damit. Damit-damit. So, pupunta tayo sa ano guys. Pupunta tayo sa loob. Maglalakad tayo. Ano, mga ano. Ay, ang ganda nito. Pero mahal ata. Gusto kong bumili ng ano, yung mga ano. Yan. Tingnan yung building na yun. Oh. Pinalibutan ng ano, ng halaman. Ayan oh. Ayan, building yun. Oh, tingnan nyo. Pinalibutan ng ano, mga halaman. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan oh. Napalibutan ng halaman. Ayan oh. Ayan oh. Mm-hmm. May music na naman, guys. Ayan oh. Dito tayo. Meron din mga damit dito, guys. Yan oh. Medyo mura lang ito mga damit. fifteen. fifteen ringgit. Tapos, yan, mga binta nila yan, oh, guys. Yan, oh, mga binta-binta nila. Meron din kawali dito. Yan, oh, mga kawali, gamit sa kusina. Meron din halaman dito. Ang ganda, oh. <laughs> Ayan, may mais dito. Pero pupunta da tayo dito, guys. Maglakad-lakad tayo dito, guys. Ano, dito sa market. Dito na tayo sa wet market. Ano kayang bibilhin ko? Bibili ako ng ano, ng prutas at gulay. Dito tayo sa loob ng wet market ng Pekan Ampang.
Ayun. Lakad-lakad lang muna tayo. Pasyal ko kayo dito sa wet market ng Am Pekan Ampang. Ang ganda ng ano, ng bawang. Mga laso na. So, doon muna. Doon tayo muna. Magtingin-tingin muna tayo. Ano? Ay, kung saan-saan ako naglalakad na. Oh. Dito tayo. Dito tayo. Ano, ang ganda ng damit. Ayan, oh. Ayan, oh. ten ringgit. Pero yung quality is good. Ay. Ano, for sale lang. Ayan. May mga papaya dito. Saging. Ayan, oh. Pero doon muna tayo punta. Maglakad-lakad muna tayo bago tayo bibili. Magtingin-tingin muna tayo. Ayan, oh. Mga handmade na ano yan, mga miguring. Mga prutas dito, guys. Ayan, ang daming prutas dito. Ayan. Ayan. Tapos, mga gulay-gulay din dito. Ayan. Mga gulayan. Ayan, o gulayan. Maglakad muna tayo bago tayo bibili. Ayan, pakita ko ko sa inyo ang market ng Pekan Ampang. Pekan Ampang. Eh, ano kaya yon? Ay, five ringgit. Ginawa nila, oh. Ay, twelve. Maganda rin. No, mga gulay-gulay. Gulay-gulay. Yan, yung kamatis ko doon. Ay, may talong, oh. Bili nga ako ng talong mamaya. Punta tayo muna sa ano. Daan tayo doon. Ay, dito pwedeng magdaan. Pwede tayong magdaan dito. Walang masyadong isda dito, guys. Ayan, oh. Yan, oh. Doon ang ano, mga isda at saka manok. Walang masyado kasi maraming mga ano dito na ngayon, market. May afternoon market din. Ang daming mga ano dito ngayon. Kaya ito, parang naluluma na ata. <laughs> Walang masyadong taong pumupunta dito sa Pekan Ampang Wet Market. Kasi parang mas mahal dito eh. Ay, bili ako ng okra. Bibili ako ng okra. Ayan o, parang maganda yung okra dyan. Tapos yung ampalaya. Yan.
Ayan, babalikan kita mamaya. Tingin muna ako ng fresh fresh. Tapos, bago ako bibili. Ayan, punta muna tayo sa isdaan, guys. Punta muna. Walang masyadong ano dito, ah, prutas. Walang masyadong prutas dito. Ano? Mga prutas, mga ano, papaya din ang mga tindahan. Ay, may avocado, five ringgit ang isa. five ringgit din yan, oh. May mga ano dito, papaya, oh. Yan, oh, papaya, maliliit. Guava. Tapos, punta tayo sa ano, sa isdahan. Mahal ang isda dito, guys. Tapos, ang mga manok dito. Walang masyadong nagbibinta, oh. Walang masyadong nagbibinta kasi walang masyadong tao dito. Ayan. Ayan, oh. Lapo-lapo fish. Ay, natata- matatapos na pala sila. Eh, matatapos na pala. Akala ko hindi. Late na kasi ako pumunta dito, guys, oh. Ay, tapos na pala itong mga iba, oh. Late na pala ako, oh. Eh, walang isda. Okay. Di ko, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Maraming salamat. Sana'y panoorin nyo ang aking mga upload. Please like, comment, and share. Oh, may paa ng manok doon. Bibili ako ng paa ng manok. Okay, bye. Thank you. Love you all.